Makakausap natin si Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang Administrator ng Office of Civil Defense at Executive Director ng N D R R M C. Maayong hapon po.
Magandang hapon po, Ma'am Chiki, at sa inyong mga tagapakinig.
Sir, gaano po ba kalawak ang epekto ngayon ng mga pagbaha sa Visayas at gaano karami na po ang casualties at damages?
Actually, ang tinamaan ng uh, yung combination ng L P A and uh, shear line, halos pitong regions yan, except ang Region eight ang pinaka-apektado. Yung region sa uh, yung Region eight, uh, kagabi talagang kinabahan lahat dahil tumaas nga ho yung baha sa Calbayog at pati sa Karatig po. Subalit ngayon, as of uh, three P M na ang ulat naman sa amin, halos nagno-normalize na. But uh, ang problema naman natin, kung dire-diretso pa yung pag-ulan, yun ang uh, delikado. As of uh, now, maganda naman yung sitwasyon, pero hindi pa tumitigil ang ulan, kaya patuloy ang aming pagsubaybay. Naka-preposition naman ng ating mga pag-alalay sa kanila, yung mga uh, uniform services natin, pati na rin ang kawani ng Office of Civil Defense. Nakahanda naman po tayo.
Ah, pero wala pa po tayong mga figures po dun sa casualties and damages?
Uh, naghihintay pa ho kami. May mga initial uh, reports na. Um, siguro another, by tomorrow, kumpleto na kami niyan. Pero wala pa kaming uh, eksaktong pagpauman ninyo. Wala pa yung uh, actual report. Sa ngayon kami sa national, nakatutok naman dun nga sa nangyari sa Mindanao, sa Lindol. Pero dire-diretso naman ho yung pag-monitor. By tomorrow morning, we will report stock report regarding dyan sa L P A at sa uh, shear line.
Ay, ayun, sabi nyo nga po nga na nakamonitor, no, ang mga tao sa Mindanao. So dito po sa mga nalindol sa Mindanao, gaano karami na po ba ang casualties at yung mga lugar na kailangan magdeklara ng state of calamity?
Oh, sa casualties, oh, kasawag, kasawing palad, meron na, may naiulat ng walong nasawi. Karamihan dyan, yung mga nabagsakan ng malalaking tipak ng bato. Uh, meron ding namatay sa, sa nasawi sa landslides. So, actually, ang tinamaan ng lindol, halos buong Mindanao yan, except ang Region eleven and twelve ang pinaka naramdaman niyan, lalo sa parte ng Sarangani.
Mm, antabayanan na lang po namin yung mga figures, no, dun sa casualties and damages for both, both Visayas and Mindanao. Pero po, sinabi po kasi, no, ni Pangulong Bongbong Marcos sa U S na handa siyang putulin ang kanyang biyahe abroad kung nakikita niyang kakailanganin para sa disaster response. Masasabi po ba natin wala pa namang dahilan ang Pangulo para putulin ang kanyang U S trip?
Actually, um, kakatapos lang ng aming pagpupulong sa kanya via Zoom. Uh, pakita naman ni Pangulong Bongbong yung kanyang uh, pag-aalala. Katatapos lang namin mga thirty minutes ago. Marami siyang binilin na dapat namin gawin. Uh, natutuwa naman siya dun sa naging uh, reaksyon o pagtugon ng mga ng ating uh, national government agencies. Nandun nga sa area ngayon si D S W D Secretary Rex Gatchalian. At uh, naka-preposition naman lahat ng ating uh, pwedeng itulong. Ang maganda naman, yung mga L G U sa ngayon, at naka, nakakayanan pa nila yung pag-ayuda. Subalit pagdating doon sa tinatawag nating long-term rehabilitation and recovery, kailangan nila ng tulong ng pamahalaan kasi marami rin yung mga nada seventy infrastructure yung tinamaan natin doon.
Oo. Usec, sorry. Sorry, isang pahabol na lang po, Usec, at mabilis na bilis lang po sana na sagot po. Ano pong mga bilin po ni Pangulong Bongbong Marcos na sinasabi po ninyo?
Uh, una-una, siguraduhin yung pagkailangan ng L G U ng uh, mga food items, tubig, ibigay kaagad. Kaya nandun si Secretary Rex. Ngayon, uh, tinanong niya rin, siguraduhin namin na bantayan yung aftershocks. Dahil kadalasan, pag umuwi na yung mga mamamayan natin sa bahay nila, pag may aftershocks, eh, baka doon magkaroon ng problema. Sa report naman kasi ng Phivolcs, meron ng recorded eighty-six aftershocks. Although hindi naman lahat naramdaman, ang naramdaman lang natin lima. Pinagbilin niya na bantay natin yan dahil huwag pang magpapahinga o magre-relax, lalo-lalo na yung mga nasa national government.
Mm-hmm. Okay. Maraming maraming salamat po, Usec Ariel Nepomuceno.